¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco.
So what's up mga KApala? Ngayong araw ay nag-declare yung kumpanya namin na wala po tayong activity ngayon kasi sa maulan na panahon. Kaya ang gagawin natin ngayon ay maglilinis na tayo ng ating pinagtulugan. Kaya tara! So dito nga guys ay nakita nyo ay nagkalat na yung mga gamit ko. Halo-halo na pati yung damit, gamit sa trabaho. Kaya liligpitin natin to. So dito nga mga KApala, inuuna kong ligpitin ay ang aking mga damit. Tupi-tupi na lang tayo mga KApala kahit hindi marunong. Mahirap talaga pag malayo sa asawa. Dito nga ay ipiplex ko na pala yung aking sapatos na brand by Converse All Star. At ang aking RXR helmet. At sinimulan natin ang pagwawalis. At dito ay ipiplex ko na rin yung aking hiniram na electric stove. At dahil ito'y sira na, kaya itatapon na natin to.
So dito ay nililigpit ko na rin yung mga wire. Kasi di naman ito ginagamit. Ito ay dagdag kalat lang. Yun nga mga kapala ay natapos na tayo sa ating paglilinis. Pero bago natin tapusin yung video na to, kung isa ka sa nakapanood, paki-follow na rin yung page ko, Kapala Official, at paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel na Kapala Master Vlog. So dito mga kapala ay nakikita nyo na malinis na yung kwarto natin. Dahil medyo napagod tayo sa paglilinis, ay kailangan natin mag-relax.